Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Magandang araw, Pilipinas! Nasaang parte man kayo ng bansa, sisiguraduhin namin aabot sa inyo ang mga balitang mas maganda pa sa good news. Bawal muna ang nega dahil hatid namin ang mga kwentong kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at kaalaman. Live sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website, ako po si Angelica Cosme at ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating unang good news ngayong araw, patuloy ang inisyatiba ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagpapalakas at pagpapalawak ng healthcare center sa Pilipinas. At kabilang nga sa mga hakbangin ng pamahalaan ang bagong Urgent Care and Ambulatory Service o BUCAS Centers na layong maghatid ng mabilis, maayos at libreng serbisyong medikal para sa ating lahat. Ang kabuuan ng balita ay hahatid sa atin ni Rose Babiera.
Muling tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanyang pangako na maghatid ng mabilis, maayos at libreng serbisyong medikal sa lahat ng Pilipino sa pamamagitan ng bagong Urgent Care and Ambulatory Service o BUCAS Centers. Sa kanyang talumpati sa isinagawang alyansa para sa Bagong Pilipinas Rally, inihayag ng Pangulo ang paglalaan ng pamahalaan ng karagdagang pondo para palawakin pa ang bilang ng mga BUCAS Centers sa buong bansa. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, mahalaga ang papel ng mga BUCAS Center sa pagpapalawak ng serbisyong pangkalusugan, lalo na sa mga lugar na kulang sa ospital at mga medical facility. Nag-aalok ang mga BUCAS Center ng mga serbisyo tulad ng konsultasyon, laboratory at diagnostic testing, dental care at reproductive health services. Noong Marso, umabot na sa limampu't isa ang itinatayong BUCAS Center sa iba't ibang panig ng bansa. Layunin nito na mailapit ang serbisyong medikal sa mga komunidad, lalo na sa mga liblib na lugar, at ma-decongest ang mga ospital. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Aabot sa eight point two million pesos na halaga ng makinaryang pansaka ang ipinamahagi ng Department of Agrarian Reform o D A R para sa mga benepisyaryo sa Bukidnon. Para sa detalye, narito ang report ni James Galange.
Namahagi ang Department of Agrarian Reform o D A R na mahigit walong milyong halaga ng makinaryang pansaka sa labinlimang Agrarian Reform Organizations o A R B O sa lalawigan ng Bukidnon. Yan ay binubuo ng tatlong wheeled cargo type vehicles, isang mobile corn shellers, cassava granulator at mga tractor at furrower. Layunin nitong mapabilis ang produksyon ng ani, gayon din na matulungan mapataas ang kita ng mga magsasaka. Ayon kay Provincial Agrarian Reform Program Officer Jamal Pangandaman, ang mga makinaryang ito hindi lamang kagamitan, kundi pagpapakita ng dedikasyong paglingkuran ng pamahalaan ng mga A R Bs ng nasabing probinsya. Bukod dito, pinagtibay rin ng D A R ang mga programa na siyang magbibigay ng suporta at seguridad sa pagkain ng mga pagpapaunlad sa buhay ng mga residente. Dagdag pa ni Pangandaman, isa rin anya itong sagot sa kinakaharap na hamon ng probinsya tulad ng pabago-bago ng klima. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kung ikaw ay isa pa lamang estudyante at nag-iisip kung anong career ang nais mong tahakin sa future, baka maaari mong ikonsidera ang pagpili ng mga Science, Technology, Engineering and Mathematics o STEM-related careers. Lumabas kasi sa survey ng Philippine Statistics Authority o P S A na karamihan sa top ten highest-paying jobs sa bansa ay nangangailangan ng STEM-related education. Ang naturang listahan, ihahatid sa atin ni Millie Borja.
May malaking rason kung bakit mabuting ikonsidera ng mga estudyante ang pagkuha ng mga kursong may kaugnay sa science, technology, engineering at mathematics o STEM. Batay kasi sa twenty twenty-three survey ng Philippine Statistics Authority o P S A, lumalabas na karamihan sa top ten highest paying jobs sa bansa ay nangangailangan ng STEM-related education. Sa ilalim ng K twelve curriculum, may apat na strand na pwedeng pagpilian ang mga senior high school student bilang paghahanda sa kukuning kurso sa kolehiyo, ang General Academic Strand o G A S, Humanities and Social Sciences o H U M S, Technical Vocational Livelihood o TechVoc, at Science, Technology, Engineering and Mathematics o STEM. Noong twenty twenty-three, inilabas ng P S A ang resulta ng twenty twenty-two Occupational Wages Survey o O S, kung saan tinukoy ang mga trabahong may pinakamataas na average monthly wage rate. Una na dyan ang aircraft pilots and related associated professionals. Sunod ang software developers, mathematicians and actuaries, production supervisors and general foreman, at application programs. Ipinakikita ng datos na ito ang lumalaking pangangailangan sa mga propesyong may kinalaman sa agham at teknolohiya, kung kaya't hinihikayat ang mga kabataan na isaalang-alang ang STEM strand sa senior high school bilang hakbang patungo sa mga mataas na uri ng trabaho at mas matatag na kinabukasan. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang balita naman para sa mga nagtapos ng K twelve. Ito ay dahil mas mapapadali na ang kanilang pagpasok sa serbisyo publiko matapos aprubahan ng Civil Service Commission ang pagbubukas ng ilang entry-level positions para sa mga ito. Layon niyang palawakin ang oportunidad sa trabaho at tugunan ang kakulangan sa manpower sa ilang ahensya ng gobyerno. Alamin natin ang detalye ng bagong patakarang ito sa report ni Rose Babiera.
Mas mapapadali na ang pagpasok ng K twelve graduates sa public sector matapos aprubahan ng Civil Service Commission o C S C ang pagbubukas ng ilang entry-level positions para sa kanila. Sa ilalim ng C S C Resolution number two five zero zero two two nine, pinapayagan na ang mga nagtapos ng grade ten at grade twelve mula taong two thousand sixteen pataas, kabilang ang mga may natapos na TechVoc track at may TESDA N C two certificate na mag-apply sa mga clerical, custodial at iba pang sub-professional positions sa pamahalaan. Layunin ng Marcos Administration na palawakin ang employment opportunities para sa K twelve graduates at matugunan ang pangangailangan sa manpower ng ilang ahensya ng gobyerno. Nilinaw ng C S C na hindi saklaw ng bagong polisiya ang mga posisyong nangangailangan ng partikular na college degree o mga trabahong kailangang ipasa ang board exam. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kabilang mga Pilipino sa mga maituturing na friendliest people in the world dahil sa magandang pakikitungo at mainit na pagtanggap ng mga ito sa mga dayuhang bumibisita sa bansa. At isa na rin yan sa dahilan kung bakit limang bagong hotels sa Pilipinas ang nakapasok sa listahan ng prestihiyosong Michelin Guide Hotels. Ang mga natatanging hotel, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Limang bagong Philippine-based hotels ang nakapasok sa prestiyosong Michelin Guide Hotels list. Dahil dito, umangat na sa labing isang kabuuang bilang ng mga kinikilalang hotel sa bansa ng naturang Hotel and Restaurant Guide. Kabilang sa mga bagong pasok sa listahan ay ang Fairmont Makati, Manila Marriott Hotel sa Newport World Resorts, Solaire Resort Entertainment City, Raffles Makati, at Shangri-La The Fort sa Manila. Sinamahan ng mga ito sa unang batch ng mga hotel na kinilala ng Michelin Guide noong twenty twenty-four, ang Admiral Hotel Manila M. Gallery, Amanpulo, Crimson Resort and Spa Mactan, Hotel Okura Manila, Nepalad Hideaway, at The Peninsula Manila. Ayon sa Department of Tourism o D O T, ito ay patunay ng husay at init ng pagtanggap ng mga Pilipino sa mga dayuhan na nagpapalakas sa turismo ng ating bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Napabilang at kinilala ang isla ng Palawan sa best snorkeling in the world ng isang online travel magazine. Tiniyak naman ng Department of Tourism na patuloy nitong pagyayamanin ang sustainable at community-based tourism na poprotekta sa kalikasan gayon din sa pamumuhay ng mga lokal sa bansa. Narito ang report ni Rovic Manuel.
Malugod na winelcome ng Department of Tourism o D O T ang pagkabilang ng isla ng Palawan sa best snorkeling spots in the world ng Travel Plus Leisure. Sa isang Facebook post ng D O T, sinabi nitong mas pinagtibay ng pagkilalang ito ang pagiging kilala ng Pilipinas bilang world-class na diving destination, lalo na sa pagpapamalas nito ng ganda ng coral reefs at sa malinaw na tubig at maging sa mayamang biodiversity ng isla. Ayon sa Travel Plus Leisure, ang Pilipinas ay puno ng mayamang ecosystem tulad ng Palawan na hindi nauubusan ng oportunidad upang makaranas ng nakamamanghang snorkeling spot. Kabilang na nga dyan ang Tubbataha Reef Natural Park na isa sa UNESCO World Heritage Site. Ayon sa D O T, tinitiyak nila na patuloy nilang pagyayamanin ang sustainable at community-based tourism na poprotekta sa kalikasan, gayon din sa pamumuhay ng mga lokal sa Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
More than a chalk and lesson plan. Ito ang pinatunayan ni Sir Jeric Maribao, isang guro sa Misamis Occidental, na ang pagiging teacher anya hindi lamang umiikot sa pagtuturo, kundi pati na rin ang pagiging pangalawang magulang sa mga mag-aaral. Naglunsad kasi ito ng isang adbokasiya na layong magbigay ng laman tiyan o pagpakain ng kanyang mga mag-aaral mula grade one hanggang grade six. Hindi lamang para busugin sila, kundi pati na rin ay mas lalo pang pag-igihan ang kanilang pag-aaral. Ang kwento ni Sir Jeric Maribao at ang kanyang mga estudyante, panoorin sa report ni Dustin Bayog.
Mula sa isang ideya na pagtulong hanggang sa maging adbokasiya na at isang misyon. Nagsilbing inspirasyon para sa marami ang buhay ng mountain teacher sa Misamis Occidental na si Sir Jeric Maribao na bukod sa pagiging guro ay tumayo na rin pangalawang magulang para sa mga mag-aaral ng bagong ano ng Diut Elementary School. Sa eskwelahan kasi na ito ay pinakakailang naman ni Sir Maribao ang lahat ng estudyante mula kinder hanggang grade six sa tulong ng mga magulang na nagluluto ng masasarap at masustansyang pagkain.
Noon, nagsisimula po ako sa aking advisory lamang, pero ngayon, buong school na yung pinapakain ko from kinder, grade one until grade six. So, uh, gumigising ako um, araw-araw, every three A M, two A M, depende sa pagkain na ihahanda ko. Kapag medyo uh, very, very ano, kanang uh, big yung ihahanda ko, eh, gigising talaga ako ng maaga together with the parents of my pupils na nagpapakain din sa mga bata.
Ang advokasya ni Sir Jerry ay nagsimula noong matapos ang pandemic na isa niya raw paraan upang i-welcome ang mga estudyante. Mas naging posible ito sa mga suportang natatanggap niya sa kanyang Facebook channel na mayroon na ngayong higit tatlong milyong followers.
And by, with God's grace, talagang na, na, na pagpatuloy ko because of my commitment na I am not earning uh, money for the sake of my own interest, but for the children talaga.
At kung hindi man sumapat, ay naranasan na rin ni Sir Maribaw na mag-loan sa bangko para lamang maipagpatuloy ang kanyang nasimulan. Dagdag ni Sir Maribaw ay naglunsad dito ng five P Initiative o Pantawid Pambaon sa Eskwelahan for Pupils Project na layo mabigyan na rin ng allowance sa mga mag-aaral mula sa kanyang kita at pati na rin sa kanilang mga magulang na ipunin muna ng dalawa hanggang tatlong taon. Inaasahan ni Sir Maribaw na sa tulong nito ay makapagbibigay siya ng allowance sa mga estudyante sa halagang five hundred hanggang isang libo kada buwan. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Matagumpay na nagtapos at hinirang bilang valedictorian ang isang anak ng vendor at P W D sa P M A Siklablaya Class of twenty twenty-five. Siya nang ikaapat sa kasaysayan ng P M A na may distinction na summa cum laude. Kilalanin si Cadet First Class Jesse Ticar sa report ni Rovic Manuel.
Gumawa ng kasaysayan ang anak ng isang tindera at P W D o Person with Disability sa Quezon City matapos ito nahirangin bilang valedictorian na may distinction na summa cum laude ng Philippine Military Academy o P M A Siklab Laya Class of twenty twenty-five. Ayon kay twenty-three years old Cadet First Class Jesse Junior Ticar, lumaki siya sa hirap ng buhay at ito ang kaniyang naging inspirasyon para makapagtapos ng pag-aaral at magpakatatag sa buhay. Si Ticar ay pinakabata sa tatlong magkakapatid habang ang kaniyang ina ay nagtitinda ng ballpen at envelope sa Quezon City. Habang ang kaniyang ama naman ay dating taxi driver ngunit nagkaroon ng kapansanan kaya nawalan ng hanap buhay. Bilang class valedictorian, tatanggap ng siyam na award si Ticar, kabilang na nga ang Presidential Saber na inaasahang personal na igagawad ni Pangulong Bongbong Marcos sa P M A graduation rites sa May seventeen. Nabatid na sa isandaan at dalawamput pitong taong kasaysayan ng P M A, pang-apat pa lang si Ticar sa mga nagtapos na valedictorian na may summa cum laude distinction at siya rin ang nakapagtala ng highest general weighted average o G W A sa apat mula pa noong nineteen eighty-five. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bibida sa isang Festival of Culture sa Illinois ang obra ng Filipino-American artist na si Fred De Asis, tampok ang sining na Kutkut. Bukod dito, may silayan din sa kanyang mga likha ang sinaunang kasulatan na baybayin para mas mapalalim ang pagkakakilanlan ng kultura ng Pilipinas. Ang mga dapat abangan sa report ni Mili Borja.
Magkakaroon ng pagkakataong ipagmalaki ng Filipino-American na artist na si Fred De Asis ang kulturang Pilipino sa gaganaping Skokie Festival of Cultures sa May seventeen hanggang eighteen, twenty twenty-five sa Oakton Park, Skokie, Illinois. Bahagi ng pagdiriwang ang Kutbayin exhibit, tampok ang sining ng kutkut, isang halos nakalimutang pre-colonial na teknik sa pagpipinta na gumagamit ng esgraffito, encaustic at layered painting para makabuo ng textured at three-dimensional na mga obra. Itinatampok din sa mga likha ni De Asis ang baybayin, ang sinaunang sulat ng mga Pilipino bilang paraan ng pagpapalalim sa pagkakakilanlan at pagmamalasakit sa kultura. Magkakaroon ng mga lecture at live demonstration si De Asis para ipakita ang paggamit ng kutkut sa makabagong panahon at ituro kung paano magsulat ng baybayin gamit ang mga mobile app. Bahagi ito ng Skokie Parade of Culture na tatakbo mula alas onse ng umaga hanggang alas sais ng gabi sa parehong araw. Aabot sa singkwenta ang bibida na performances, interactive booths, pagkain at mga aktibidad para sa pamilya mula twenty-eight iba't ibang culture. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga balitang hashtag PampaGood Vibes para sa inyo. Magkita-kita po tayo bukas. Dala pa rin ang mga balitang tiyak magpapa-feel better sa inyo. Para naman sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share ng mga kwentong hatid ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang po ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo yang ipagkait sa iba. Hashtag good vibes lang. Ito ang The Better News para sa D Z R H T V. Ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.